Yan. Lalagyan na ni parang JAYNALD yung dugo ng baboy. Ararugasan mo to. Yung lalagyan ng dugo. Yeah, sakit sa mata. Sabunin mo maigi, R R yung ano ah. Yung lalagyan na. Uy. Sarap yan. Tapos medyo iigahin ng konti pare, no? Ano ba yung utos mo nga dyan? Sabihin mo sabunin tsaka yun. Para wala na tayong masyadong ano dyan. Wala na tayong masyadong hugasin dyan. Init dito sa lilim.
Pwes yung sili mo.
Siling pangsigang. Malambot na ba paring karne?
Malambot na pare, sabi ni Elvis. Lahat na. Pakuloyin natin ng konti para lagyan natin.
Init eh.
Asin.
Oh, ito daw.
Ah, nailagyan na natin sili.
Mamaya, ito muna, mamaya.
Yung ano na lang, asin muna. Tapos tadtarin mo yan pare.
O yung
Oh. Yung dahon na yan, tadtarin mo.
patis pare, may patis ba tayo?
May, medyo ano yun pare.
Timpla mo na.
Ah.
Tips lang. Tips lang.
Oo, tadtarin mo.
Pare, may gawa raw ng alambre. Si Berel.
Yan, lahat yan, lahat. Para makauwi pa si Elvis dito ah. Elvis, para makauwi ka pa dito ah.
Ang dami niyan, pre.
Nangingi asawa ko eh. <laughs>
Wala pa naman akong dala lalagyan, pare.
Buti hindi umapaw. Akala ko kanina aapaw eh. Ano yan pare yung ano, yung tawag doon?
Dahon?
Yung celery na.
Oo.
Tapos lalagyan pa ng paasim.
Ba?
Yan o, celery.
Hindi pa, patikim ko mamaya sa inyo para ano.
Paasim pare, no? Lalagyan ng paasim yun.
Hindi kahit walang ganito.
Ha?
Baka magustuhan din eh.
Masarap yan pare, yung may ano, paasim.
Oo. Walang yata yung nilagay mo na dito eh. Di mo pala natatad pa yung isa.
<laughs> May naiwan pa. May naiwan pa.
<laughs> Iwan pa pala.
Ako, magi, ma, mag-iingay si ano pare, mag-iingay si sino to?
Balak atang iwan din nito eh.
Vergel. Tayo ko muna. Mag-iingay, dahil gagamit ng cut-off. Sige.
Saan, saan?